Good morning, guys! Ayan, mangunguha ako ng mga Blue Ternate at gagawin ko siyang tsaa. At alam nyo ba na ang Blue Ternate ko ay may dalawang klase ng bulaklak. Ito yung tinatawag na butterfly pin dahil ano, tsura siyang butterfly. Ayan. At yung isa ko namang itsura ng Blue Ternate ko is, ayan, ito. Ayan, makapal ang kanyang bulaklak. Pero pareho lang siyang Blue Ternate. At pareho lang ang kanilang benefits. At alam niyo ba na ang Blue Ternate ay marami ang purpose or benefits sa ating katawan. At isa na dito ay ang nagpapaganda siya ng ating kutis. Ayan, at nagpapakapal ng buhok. At ma-, nakakababa rin to ng blood pressure. Yung mga ano, matataas ang blood sugar, yan, maganda din yan. Anti-cancer din yan. Kaya napaka the amazing talaga nitong Blue Ternate. Pwede, pwede ka nitong gumawa ng tsaa pero wag mong araw-arawin kasi mabilis din siyang magpababa ng dugo. Maganda talaga to sa mga matataas ang blood pressure or yung mga high blood. At marami pa tong benefits. Nakakagamot din ng mga migraine or may mga masasakit ang ulo. Ayan. At ginagawa rin itong salad. Ito kinakain ng hilaw to. Yan, masarap yan. Kakainin ko to. Hmm. Hmm. Kinakain ng hilaw yan. Inilalagay ito sa mga salad. At inilalagay namin to sa aming sinaing. Kaya ang kanin namin is blue rice. Mamaya pakikita ko sa inyo ang aming blue rice. Nagsaing na ako, tinagyan ko siya. Ayan, napakadaming bulaklak na aking Blue Ternate. At madali lang itanim to. Marami akong buto ng Blue Ternate. Pwede kayong manghingi. Ang dami kong tanim nito. Ang bilis tumubo. Marami ako sa likod ko. Yung may taniman ko, ang dami kong tumubo mga Blue Ternate. Hmm. Ayan, naglagay na ako sa aming sinaing. Kasasaing ko lang kaya hindi pa kumukulo. Ayan, kasi sindi ko lang. Pero mamaya kulay blue na yan. And guys, thank you for watching. Good morning!